Ronaldo's Pasalubong. Ayan, nandito ka naman kami sa Balibago, Santa Rosa, dito sa Rolando's Pasalubong. Ayan. So, papakita ko sa inyo ngayon kung saan kayo pwedeng bumili ng maraming pasalubong na mura, sa murang halaga. Ayan po, ayan. Andito ang iba-ibang klaseng pasalubong na mga chichirya, ayan, mga malalaki. Kung nalilitan kayo sa maliliit, dito kayo makakakita ng mga malalaking mga chichirya, ayan, no. Tapos, ayan. At, mabait, mababait yung mga ano dito, mga tindero, tindera. Ayan po. Marami, may mga biscuit sila, may mga ano. Ayan. Halos lahat nandito. Ayan, oh. Ayan. Ah, iba-ibang marshmallow. Ayan, iba-ibang candy. Ayan. Ayan, napakamura. Mura lang siya kaso wala nga silang nakalagay na price. So, kailangan mong tanungin. Pero actually, mura talaga siya. Ito yung ano, stone candy. Lagi ko hinahanap ng stone candy at saka to, oh. Maramihan talaga siya, oh. Grabe. Magkano yung ganito nyo karami? Ay, ito, oh, tingnan nyo, napakarami. four hundred ten lang siya. Pag niripag nyo, bawing-bawi, napaka mura. Dito, iba-ibang cheese. Makikita nyo naman kung may gusto nyo malaking cheese, may maliit, may ano. Iba-ibang klase ng cheese whiz. Ay, cheese pop. Ay, ano ba to? Cheese na cheese curls. Ganon, yun. Ayan, tapos mga biscuits, tinapay. Ayan po. Ayan. So, nandito iba-iba. Halos lahat nandito. At siguradong makakamura kayo. Factory price lang po siya. Kaya yan. Kung naghahanap kayo at hindi nyo alam kung saan kayo bibili ng mga pasalubong, ayan, dyan. O, nakita nyo naman ang aming mga sista, pinakyaw na ang kanilang mga paninda. O. Ayan o, nakarami. Ayan ang mga tindera nila. Say hi po!
<laughs> Hi po.
Hi po! Mag-hi kayo, nagbablog siya.
Hi po. Dito kayo makakabili at mababait ang mga tindera dito. Na-assist talaga kayo. May gwapo pa silang ano, gwapo pa ang C Q nila. Oh, di ba? <laughs> Dito po. <laughs> Ayan, oh. Meron silang mga ganito, mga ganyan. Yan, nakikita nyo naman yung mga paninda nila, iba-ibang klase. Yan, yan, dyan, dyan. Ayan, ayan yung mga mabibili sa mga bata dito. Yan. Meron silang ice gem biscuit. Kung matatandaan nyo to, siguro kapanahunan ko pa to eh. Yung mga Gems biscuit na to eh. Ayan, may flavor na sa chocolate. Dati ano lang siya, plain. Ngayon, meron na silang bago, choco ice gem biscuits. So, ayan, meron din silang toasted bread. So, lahat ng klase rito, dito nyo mahahanap kung ano yung gusto nyo ipapasalubong, magsasawa kayo sa kakapili. So, ayan. Ayan. Papakita ko lang sa inyo lahat. Iikot natin and then, yan. Salamat sa pagsama sa akin ngayon. My video for today is about the pasalubong from Orla, Rolando's Pasalubong, Balibago, Santa Rosa, Laguna. So dito ilalagay ko lang sa link sa baba ng description kung saan nyo pwedeng puntahan ang pasalubong, Rolando's Pasalubong. So, thank you, thank you. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and comment para ma-notify ka sa lahat ng upload kong bagong videos. Ayan. Thank you, thank you. So, bye.
Eh, what? Diretso sa to. Oo, papantang.
Kasi baka mapasubo tayo eh.
Oo, sana tang marshmallow small.
Mama, what color are we? Mommy,
Hindi naman iba-iba flavor, one flavor lang eh.
Ito, ito, ang teddy bear, oh.
Isang flavor lang yun. Ito malalaki, oh. Assorted flavor.
Magkano?
Tita, where did you buy this stone? This stone with the
Ayan yung seventy-nine.
Yeah, bye-bye. Salamat ah. Bye. Ayan, tatandaan nyo, Orlando. Yeah, bye-bye. Salamat ah. Bye. Ayan, tatandaan nyo, Orlando.